Ay, forever na ako!
Uy!
Nandito! Nandito!
Andito yung boy, andito yung boy.
Asan?
Ayun oh.
Asan? Kabata-bata mo, paano sinasabi mong forever?
Tulungan mo na lang kasi ako.
Uy!
Papakilala lang kita.
Papakilala, papakilala, tara.
Ayusin mo.
Ketchup ka ba?
Uy!
Kasi bagay ka sa hotdog ko eh.
Uy!
Kasi bagay ka sa hotdog ko eh. Kasi bagay ka sa hotdog ko eh.
Sobrang ganda talaga dito sa may California Beach Pansol. Guys, mamaya after na itong video, papakita ko sa inyo yung montage na napaka...
Kiwa! Kiwa! Kiwa!
Ano yun, Kuya Baki?
Kiwa!
Diba? Uy, ang ingay nito, masira yan.
Aga-aga, ano ba?
Bo?
Ay, oh, oh, ay!
Ano yun?
Forever na ako!
Ano?
Ay, forever na ako!
Uy!
Nandito! Nandito!
Andito yung boy, andito yung boy ngayon, boy.
Oh.
Ano sinasabi na itong bata forever?
Eh, lagi ko siyang titibuan eh.
Oh, meron na akong forever sa may puso ko.
Oh!
Eh.
Dami wala.
Kabata-bata mo, paano sinasabi mong forever?
Tulungan mo na lang kasi ako.
Uy, tulungan mo naman.
Kailangan ko ng alalay.
Eh, paano kita tutulungan kung di, ko, di, kung di mo sasabihin?
Kailangan ko ng alalay eh.
Tulungan mo nga.
Bakit ano ba yun?
Kasi may forever na ako nandito.
Oo nga. Oo, tara.
Asan?
Ayun oh.
Asan?
Ayun oh.
Uy! Oh!
Gag, gago ka.
Oh, dali-dali, boy!
Uy!
Oh.
Si Kim yan, kapatid ni Jericho yan.
Ba, oh, bakit ano?
Oh, bakit oh, bakit oh?
Bakit? Kapatid lang naman, ba?
Oo nga, kapatid oh.
Pwede lang maging bayod ni ano, oh.
Pwede, pwede ko naman maging bayo si Jericho eh.
Sasamahan kita pero hindi kita tutulungan.
Oh.
Papakilala lang kita.
Papakilala, papakilala, tara.
Ayusin mo. Hoy!
Sige, sige.
Hoy!
Ayos mo ka mo, ayos mo.
Hoy! Respetuhin mo yung babae na yan, ha?
Kaya mo yun, kaya mo yun.
Kung may forever ka, galangin at respetuhin mo, ligawan mo,
Sige,
Tama, tama, tama.
ha?
sige, tara na.
Hindi kita pipigilan.
Tulungan mo na ako.
Sige na, hindi kita pipigilan pero ayusin mo, ha?
Oo, tara, kaya mo, tulungan mo ah.
Oh, sige, sige,
Tangina,
Tara, tara.
sige.
napakaganda rito sa may ano.
Angas talaga.
Ang ganda nga dito eh. Ang sarap dito eh.
Ah, uh, Kim. Na, hindi, alam, alam ko kilala mo na si ano eh, no? Si Y G.
Oh, kilala niya ako. Y G nga pala.
Uy!
Ito talaga, oh. Ba't ka kumikis agad?
Ang galing mo
Ba't ka
Kaya nga.
talaga, amo!
kumikis agad? Ba't ka
Wala eh.
Ang galing mo talaga,
kumikis?
Magaling ako eh.
amo!
Oh. Wait lang, may pick-up line ako para sa'yo.
Si, ano, ano?
Uy! May pick-up
Oh, may
Ayusin mo.
lines daw siya, boy.
pick-up line ako para sa'yo.
May pick-up lines daw siya.
O, lumapit ka rito, lumapit ka rito. O, sige.
Ketchup ka ba?
Uy!
Kasi bagay ka sa hotdog ko eh.
Uy, sakit talaga.
Ah! Oh! Tama! Tama!
<laughs>
Tama, boy!
Ba't, anong, anong?
Tama, boy! Tama, boy!
Hindi nakakatuwa yung ginagawa mo.
Oh.
Oh, maganda nga yun
Bagay ka sa
Ako
eh.
hotdog ko.
naman eh.
Wag mo, wag mo na lang pansinin, Kim.
Eto.
Mapalabiro kasi yan eh.
Eto. Eto yung pinaka-final na tula ko.
Okay pa, okay pa. Uy, final na yan, boy.
Ito. Makikiligin ka.
Uy, oh!
Lo. Ano na naman yan?
Kung ako'y puno, kung ika'y baging, pwede ba kitang gapangin?
Uy! Uy, sobrang... Tangina to, pangit ng... Hindi, wag mo na lang pansinin yun.
Paldo!
Wag... Uy!
Paldo! Ano yan?
Anong ginagawa mo? Oh, boy!
Bakit to?
Kinangin na, ba't, ba't?
Nililigawan ko. Bawal, bawal, bawal.
Hindi, wala. Je, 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 hindi, Jericho, nag-aano lang yan. Nag, nag, uy, uy, wag mo.
Oo nga, dito ka batang bata. Huwag alis pa.
Nag-aano lang yan. Nag, nagpipick up. Hindi, wag, wag, nagpakilala, nagpakilala.
Pick up. Bakit? Nagtitripan niyo yung kapatid ko. Ikaw, Kim, pumasok ka nga doon sa loob.
Nagtitripan. Ay!
Ay, ikaw, ma- mamaya ka sa akin. Pumasok ka muna doon sa loob.
Nagpapakilala.
Sa kwarto.
Uy!
Dali, bilisan mo. Ikaw.
Uy, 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 uy. Shh, uy, wag mo na, wag mo na ano yun. Uy, wag ka nga.
Oh!
Uy, Jericho!
Ano? Ano?
Huwag mo ako pakialaman kay Kim!
Oh.
Bakit?
Kaya, ngayon, tawagin mo na lang ang bayaw
Uy!
Oh!
para masaya pa.
Yung kapal naman boy!
Ano?
Ang kapal naman ng
Bayaw ang po.
Tama yan, boy!
Doon ka na nga, doon ka na nga.
Bayaw na lang. Sige na nga, sige na.
Na kayo, paalisin mo na nga yan.
Uy, ikaw naman, Jericho, hayaan mo na, hayaan mo na, hayaan mo na.
Kinanginan to. Nung nakaraan pa yan.
Hayaan mo na yan, hayaan mo na yan. Pumasok ka na, pumasok ka na.
Yari sa akin yan.